Hiyawan ng Pinoy fans sa debut game ni Kyt Jimenez. Na-welcome pa sa Dubai, mga bro, walang awa ang kapre, pinosterize ang duwende. Napikon pa ang kalaban sa higanteng import. Isa pang team mula Pinas, mga bro, ang sasabak sa Dubai Cup, ang Zamboanga Valientes, kung saan consist ito ng ilang mga former PBA veteran. Isa sa import nila ay itong 7'6" Italian na si Sam Deguara. May former NBA player din ng Valientes na si Adonis Thomas. Nandito din, mga bro, ang magpapahype sa mga fans na si Kyt Jimenez. First quarter, parang kapre sa ilalim etong si Sam. Walang magawa ang bantay sa ilalim. Di nga lang pumasok ang tira mula kay Adonis Thomas ang first 2 points ng Valientes. Kabilang din sa starting five, etong si Forthsky Padrigao. In favor sa Zamboanga ang laban, mga bro, kung saan gaganda ng pasahan nila. Hiyawan ng crowd sa dunk naman na to ng 7-footer giant. Halfway, lamang ng 10 points ang Valientes. Gandang assist mula kay Padrigao. Prince Caperal nakapukol ng dalawang tres sa first quarter. Solid 8 points para kay Caperal. Paulan pa ng tres sa dulo ang Zamboanga. Solid ang chemistry ng team na to, mga bro, maintaining sa double digit ang kalamangan ng Valientes. Leading scorer si Thomas with 9 points last 2 minutes. Kahit nasa ibang bansa, kalat ang kasikatan ni Kyt Jimenez. Hiyawan ng crowd, mga bro, nang ipinasok si Kyt. First 2 points na sana, mga bro, sa play na to, di nga lang naibigay ni Sam. End of first quarter, lamang ng 11 points ang Zamboanga, 30-19. Second quarter, heto na libre sa wing, mga bro, si Kyt Jimenez at pinagbayad ang depensa ng kalaban. First field goal para kay Kyt. Susundan sana yan ng alley play, masyado nga lang napailalim ang pasa. Eto, baliwala ang pagtaas ng kamay ng kalaban kontra sa kapre ng Zamboanga. Pinoster dunk lang, gapiso pa ang talon. Kaso naibaba ng kalaban sa 3 points ang lead ng Valientes. Napakagat ang kalaban sa fake ni Jimenez. Natalisod nga lang, kaya nabigyan ng 2 free throws diyan si Kyt. Pasok din ang dalawang free throws. May tig dalawang tres na din, mga bro, si Padrigao at Tolomia. Nakalamang pa ulit ng 8 points dyan ng Zamboanga. Another 2 points para kay Sam Deguara. Binomba lang ang kalaban sa ilalim. Under 3 minutes, matatanggalan pa ng ngipin ang higante nang tumama ang bibig nito sa ulo ng kalaban. Agad na inilabas ang import, pero yun nga lang, biglang naglaho na parang bula, mga bro, ang lamang ng Valientes dahil sa run na ginawa ng kalaban, 8-0 run to end the first half. Lamang pa sila ng 2 points, 49-47. Entering the third quarter, di kita na ang laban, mga bro. Ankle break ni Thomas sa kalaban, di nga lang naipasok tong tres. Pero sunod na play, no mercy, mga bro, ang kapre sa kalaban, dinakdakan pa ang maliit.
Effortless ang dunk na to. Napipikon na din, mga bro, ang kalaban sa higante. Siniko pa naman si Sam Deguara. Another flagrant foul ang ibinigay sa team mula Dubai. Kaso nga lang, palobo ang lead dyan, mga bro, ng Dubai kung saan umabot yan sa 8 points bago mag last 2 minutes. End of third quarter, mga bro, 70-62 heading into fourth quarter. Fourth and final quarter, grabe tong hustle ni Keith Jimenez, mga bro, para sa rebound. Napituhan pa ng foul ang kalaban. Pero still, naghahabol ang Zamboanga kung saan umabot na din yan sa double digit. Pero hindi nawalan ng pag-asa, mga bro, ang Zamboanga. Three-pointer para kay Fordsky Padrigao. Hiyawan pa ang crowd, mga bro. Yun nga lang, mga bro, naibawi din naman agad yan ng kalaban and one layup. So like, kinulang pa din sa paghahabol ang Zamboanga. Panalo pa din ang kalaban.